Sasakay po kami ng boat. Ha? Ano po? Sasakay kami ng boat sa dagat. Boat? Ah, sumakay kayo ng boat sa San. dagat. Saan kayo galing? Saan, saan kayo sumakay? Hindi ko alam yung lugar. Pero dito lang? Sa Opo. Manila? Luzon? Siguro. O pumunta kayo Mindanao? Mindanao. O doon kayo sumakay? Saan po yung Mindanao? Hindi ko alam. Hindi. Galing ka dito Manila, paano kayo sumakay ng boat? Sumakay mo lang kayo ng aeroplano o bus bago kayo sumakay ng boat o wala po. Pero the na details. Anyway, establish naman talaga na hindi kay dumaan sa immigration, wala kayo immigration records. Paki-share na lang sa amin paano kayo lumabas para ma namin yung mga po, mga sistema na yan. Dito lang po kasi galing kami sa sa bahay tapos bahay. may sunto sa amin na isang sasakyan. Sakay dinala. Ano'ng klasing sasakyan? Van. Van. And then saan nga kayo dinala? Hindi ko alam kung sa inyong lugar, uh, siguro biyahe kami ng ilan oras. ilang oras. Hindi ko Mga ilang oras? Hindi ko matantaan yung matagal din. Um, araw kayong umalis, then gabi kayo dumating doon? Or araw kayo uh, kayong umalis, araw din dumating? Halos tapos, uh, tapos ng dinner. Pero umalis kayo ng Manila, araw pa? Gabi. Gabi rin. So umalis kayo ng gabi, and then dumating kayo doon, Hating gabi. So, isang buong araw kayo bumiya? <laughs> hindi po. Hindi siya isang buong araw. Kung maka sigulo, outer dinner, 708 tas Tapos ang lating namin, hating gabi na po. Ah, so mga five hours by van. S S Tapos ma anong... Hindi ko sure kung tama 5 kasi hindi ko maano sa olas po. Madam Chair? Tapos, uh, just one more follow-up and then before yeah, yeah. SP Pro Temp. Uh, anong klaseng boat? Yung sabi niyong boat na sinakyan niyo. Yung maliit da na puti. Maliit na puti. SP Pro Temp? Sino yung driver na sumundo sa'yo? Hindi ko kilala. Pati plate number na sa second di mo alam. Di po. Ilan kayo ron sa van? Po? Ilan, Ilan kayo daw sa kayo van? sa van? Tatlo po. Tatlo. Sino-sino? Kaming tatlo. Sino? Sinong tatlo? Si Alice at si Wesley po. Dad, Sabay pala kay kayo ni Alice. Lumayas. Sabay kayo ni Alice. Lumayas dito sa Pilipinas. Opo. Opo. At yung pagbiyahe nyo ni Alice para umalis sa Pilipinas na bumiyahe ko kayo mga limang oras, dumating ba kayo sa Pangasinan? Hindi po. Alam ko Pangasinan, hindi. Hindi Pangasinan ang din, uh, inabot nyo? Kasi ano siya, Manila, tapos lampas pa eh. Hindi ko alam yung lugar Nagpas kasi pa ng Pangasinan? Hako. Maybe Bataan? Hindi po. Papunta Manila po. Ma Madam Sir, ilang oras kayo sa barko? Yung biyahe niyong barko? Ba Diritso kayo Malaysia? Hindi From Hindi Pilipinas? Po. Filipinas? Saan? May palit ng... May palit. Ha? May, papalit, may palit yung mas malaki pa. Y ilang oras kayo? Nung malit na barko? Bago kayo lumipat sa malaking barko? Matagal din. Ilang oras Ilang oras nga? Siguro... Hating gabi kaming sakay, tapos halos umaga na. Umaga na? Tapos yung pero, malaking barko pero hindi pa masyado kita yung ano. Yung malaking barko ano siya? Passengeran, cargo ship, o fishing ship or uh, it describe mo? describe Yung, mo, yate, ko ko ano yung uh, luxurious uh, yacht, yacht, Ano siya? Parang yung malaking barko. fishing ship ata, hindi ko alam kasi hindi ako maluo. So fishing ship dahil may nakita kayong mga lambat at mga oh, isda. Yung yung lake, yung lake na panghuli na fish. May net na panghuli ng fish. Tapos yun na. Dumating na kayo ng Malaysia from through that boat. Na malaki. Po. Malaysia may, kayo may dumating o Indonesia? Ulit. May sasakay pa ulit. Ha? May palit pa isang ulit. Palit pa ulit ng isang barko. Anong description ng isang barko na Yung pinalit? maliit naman na palang kulay. Tapos? Blue or green. Na... Yun na. Diretso na kay Malaysia. Opo. Uh, Miss Sheila at uh, mga kasama uh, gusto ko lang i-reiterate yung